Napaluhod na nga lang sa inis itong si Kawhi Leonard matapos na gawin ito ni Russell Westbrook sa laban. Pero bago yan ay atin munang bigyang pansin itong si Zach LaVine. Dahil ngayong araw ay nagtala lang naman siya ng career high, fifty-one points, four rebounds, very efficient, fifty-seven percent sa field at fifty-three percent naman sa mga three-pointers. Kaso ang problema, talo pa rin itong team ng Chicago Bulls at hindi lang basta talo, tambakan pa nga sa Pistons, one hundred eighteen to one hundred two. Parang hindi nga nag-career high si LaVine mga idol, fifty-one points ang in-score pero tambak pa rin. Halos siya na nga umiscore ng kalahati ng puntos ng Chicago Bulls sa buong laban pero not enough ang effort neto ni LaVine, olats pa nga rin sila. At ngayon naman mga idol, itong si Jordan Poole matapos nga siyang mag-viral matapos ng ala Stephen Curry look away three-pointer niya na nag-fail, abay bumawi naman itong si J P dahil nga sa kanyang naging clutch baskets at clutch free throws ay napanalo niya ang kanyang team over the Memphis Grizzlies one thirteen to one oh six. At si J P ay nagtala nga ng twenty-seven puntos sa buong laban at hindi lamang yan, four rebounds, two assists, one steal, one block nga ang kanyang ginawa. At nakuha na nga rin ng Wizards ang kanilang first win of the season dito sa naging home debut nito ni Jordan Poole. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong ikinainis ni Kawhi Leonard kay Russell Westbrook na ginawa niya nga sa laban. Hindi lang basta laban mga idol, sa last seconds pa nga in the fourth quarter. While ang score kasi ay one eighteen to one twenty, kung saan itong Clippers ay down nga by two points. Si Kawhi Leonard ay tumira nga ng three-pointer at nagmintis siya dyan. And then itong si Russell Westbrook ay kumuha ng rebound. Successful niya namang nagawa yan. Kaso ang problema ay mukhang nakatatak na nga sa utak ni Russell Westbrook na ako ang titira. I will take the final shot para nga itay ang laban. At ang naging problema dyan ay hindi nga yan na-shoot ni Russell Westbrook. And it's not even close mga idol, hindi pa nga tumama sa ring. Air ball ang itinira neto ni Russell Westbrook. Kaya nga itong si Kawhi Leonard ay naluhod na lang sa inis matapos na itira ito ni Russ. Makikita nga natin dito mga idol na tinuturo niya kay Russell Westbrook na ipasa nga daw dito kay Nicolas Batum na super wide open mga idol. Bukas na bukas nga itong si Batum for an open three-pointer. Kaso, eh wala sa isip ni Russell Westbrook ang pumasa. Gusto niya ngang tumira. Kaya nga ayun mga idol, natalo itong Los Angeles Clippers. Kaya nga itong si Kawhi Leonard ay naluhod na lang sa inis, sa frustration, sa disappointment matapos nga nagawin ito ni Russell Westbrook sa laban. At miski nga itong si Batum mga idol ay nagulat din na bakit itinira yon ni Russell Westbrook samantalang siya ay wide open for a three-pointer. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang komento nyo? Anong inyong opinion? At komento nyo lamang yan sa ating comment section.